Kasabay ng paggunita ng 126th Philippine Independence Day o Araw ng Kalayaan sa bansa, mahigit na sa 50 na sira, punit at lumang watawat ng Pilipinas ang sinunog sa Rizal Park, Koronadal City noong Miyerkules, Hunyo 12, 2024. Ang kaganapan ay tinawag na Huling Parangal sa Watawat ng Pilipinas alinsunod sa mga probisyon ng Republic Act 8491 na kilala rin bilang Flag and Heraldic Code of the Philippines. Nakasaad sa naturang Republic Act Section 14 na ang mga sira-sirang watawat ay hindi dapat itatapon basta-basta. Bagkus ay nararapat itong taimtim na sunugin upang hindi malapastanganan o magamit sa hindi tama. Kasama sina South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Jr. at Koronadal City Mayor Eliordo Ogena na nanguna sa seremonyal at dahan-dahang ibinababa ang mga luma at kupas na watawat ng bansa at maingat na tinupi at sinunog. Pagkatapos sunugin ang mga watawat ay inilagay ito sa isang urn upang ilibing sa isang lugar kung saan ang paggalang sa pambansang watawat at ang simbolo nito ay magpapatuloy. Ang Araw ng Kalayaan ay isang pambansang pista opisyal sa Pilipinas na ipinagdiriwang taon-taon tuwing Hunyo 12 bilang paggunita sa deklarasyon ng kalayaan ng Pilipinas mula sa Espanya noong 1898 at mula noong 1978, ito na ang pambansang araw ng bansa. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Remind Junior Choco Mix Powder. Gusto nyo ba na magiging intelihente at smart ang inyong mga anak? Nandito na sa NanzHerbalProduct ang Remind Junior Choco Mix Powder Drink. Ako si Lizelle Anion Banga para sa Balita Radyo Sincero. Basta gwapo, sincero.